Hello mga kaibigan! So nagbabala si LTO o nagpaalala si LTO na sa August 30 magsisimula na po silang manghuli ng walang plaka at matitikitan ng TOP or pwede pang ma-impound yung ating sasakyan kung hindi po tayo maglalagay ng plaka. Kasi gusto rin po ni LTO na palitan na yung mga lumang plaka, yung mga 7 digit na katulad nito. Ito po yung sample ng 7 digit. Gusto nila, eh papalitan na po natin, mag-request na po tayo ng bagong plaka. Kasi nga po, eh, mas maganda na po yung bagong plaka yung gamitin natin. Pwede po tayong mag-request sa LTO, sa pinakamalapit na LTO sa inyo. At ito naman daw po ay libre. Pati po yung plaka natin na 2014, 2017 na kulay green o yung green plate pa, eh papapalitan na po rin natin yan or dapat na rin po natin siyang papalitan. Gusto ni LTO na ganito rin gamitin natin plaka, yung meron pong color coding. Dito magbabase kung anong region po yung ating plaka or yung ating motor na kanyang registration. Tulad po nito, ganitong kulay, ito po ay nasa Region 4A. Kaya sa mga gustong kumuha, gusto magpapalit ng plaka, ano ba yung dapat natin gawin? Ano ba dapat natin dalhin? So, mga kaibigan, kung hindi po nakapangalan sa'yo, base po dun sa sinabi ni LTO, eh magdala po kayo ng deed of sale, tsaka yung ID ng first owner. Siyempre, huwag niyo kakalimutan magdala ng OR, CR ng iyong motor. Dagdagan nyo na rin mga kaibigan yung ID ninyo na photocopy. Para pag nagpunta po kayo sa LTO, mag-request ng bagong plaka kasi nga po luma yung plaka ninyo, ay madali po siyang papalitan. So ulitin ko lang din mga kaibigan natin at mga tropa natin, libre po ang pagpapalit ng plaka. Walang babayaran po sa LTO. Siyempre, kailangan lang natin pumila, kailangan lang natin mag-antay. So real talk lang, kailangan lang natin talagang mag-antay ng medyo matagal-tagal or talagang matagal bago makuha yung plaka na papalitan natin. Kaya kung kayo mga kaibigan ay merong plaka na luma, papalitan nyo na po yan. At kung ang motor ninyo ay walang plaka naka-attach o walang nakalagay, siguraduhin po ninyo bago mag August 30, 2025, malagyan nyo na po or makakuha na po kayo ng bagong plaka para po hindi po kayo subjected sa impounding at hindi rin po kayo subjected para matikitan. Kasi nga, bawal na po starting August 30 ang pagbiyahe ng motor na wala pong plaka. Paalala lang po yan sa atin ng mga kaibigan ni LTO. At inulit ko lang nga mga kaibigan na lagi kong sinasabi sa inyo na napakadami pong violation, ang dami po ngayong penalty ng ating mga motorista. Kasi nga po, nationwide na yung crackdown ngayong August 2025. Yung mga nabiyahe na walang side mirror, yung mga bumibiyahe na expired yung kanilang ORCR, yung mga walang driver's license, yung mga gumagamit ng student permit na walang kasamang valid na driver's license, kasama rin po yan sa mga tinitikitan.
Kasama din, mga kaibigan, yung manipis yung gulong. So napakadami pong pwedeng maging violation at marami pong rules, guidelines si LTO na hanggat maaari sundin po natin para mas maiwasan natin yung abala or yung aberya sa kalsada. Okay, so mga kaibigan, ingat po tayo palagi and maraming salamat din po sa pagsuporta kay Papa Henry. Kung nakarating ka dito sa aking video, eh, paki-follow na rin and paki-subscribe na rin po yung aking YouTube channel. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye and thank you. God bless.